Guys, mga kasisiw, kamusta po ang lahat? Update natin ang ating mga chicken broiler. Ayan po ang mga ating chicken broiler. 14 days po yan mga yan. At yung nasa loob po ay 13 days. Yan po, 14 days yan sila. At nandito naman po sa kabila ang ating mga 15 days. Yan po ang ating mga 15 days. Yan. Tinaasan ko na yung ilaw nila dahil masyado nang mainit. At yung painuman po nila ay mayroong bastonero. Pampurga po yan, pampurga. Kailangan po purgahin. Yan, para maging malusog sila. Yan, lilipad na yung isa. Yan, umuunat-unat pa yung isa. Yan po ang ating 15 days chicken broiler. Yan po. Makikita nyo po dyan ay malisigla dahil napurga. Napurga sa vitamins. Yan po. Ito po yung kabilang 14 days. Yan po, 14 days po yung mga yan. Yan. Yan po. At ayan po ang ating update sa ating mga chicken broiler.